So yung what's up mga kabos Marvin, ah, eto ah, good morning, good morning pala sa inyong lahat mga kabos Marvin. Pauwi pa lang ako, galing ako maglaot, ah, simula pa ako kahapon. Ah, pumunta ako ng Buya. Nanghuli ako doon ng mga maliliit na ano, tulingan, kung tawagin sa amin ay pirit. Pangpain ko sa ano, sa kung tawagin sa amin ng ano, paghuhuli ko ng isda, ah, palapnak. Yun, ah, pamain ko siya mga kabos Marvin. Ito, pauwi pa lang ako sa lugar namin ngayon sa Biri Island. Ayan o, nakita nyo yung bundok na yan. Ayan ang Biri. Yo, malayo pa. So yun, ah, ipapa-update ko lang kayo sa mga nahuli ko. Eh, ipapakita ko sa inyo mga kabos Marvin. Siguro mga nasa thirty plus to mga kabos Marvin. Kasi twelve pieces to eh. Yan o. Yan ang pain ko pala. Yung tawagin sa amin, pirit. Yan. Yan ang mga nahuli ko mga kabos Marvin. Yan, dose piraso yan. At pinagpala tayo ng uh, uh, ano ngayon, ng uh, mahal na Panginoon natin at binigyan tayo ng maraming huli. So yun, uh, muli nagpapasalamat ako kay Papa Jesus at kay Mama Mary, Santo Niño. Yan. Maraming salamat po at shout out pala sa mga solid followers ko sa Facebook page ko. Sa mga gusto magpa-shoutout niya, comment lang po kayo at i-shoutout natin kayo mga kabos Marvin. Na shoutout pala sa Ibaristo family, Luna family, yan, mega mega shoutout. At sa mga team uh, Team Bungisngis, yan, uh, mega mega shoutout. At sa Team Kabady at kay Marilo T V Vlog, yan, mega mega shoutout at Team Malo. Ingat kayo dyan sa Cavite. So yun, uh, pauwi na ako mga kabos Marvin. Uh, bye bye. Kita kits.